Very yummy.
Ito na mga ka-Uragon, meron na tayong order. Lagyan na natin yung mga order.
Meron pa si Michael dalang ano.
Mm.
Wow! Patingin nga. Sarap niyan.
Overload yan. Oh. Lagay natin yung mga toppings.
Yan o, yan o.
Yo.
Ooh, yan!
Tapos lalagay natin yung mga pang toppings natin ha. So ilagay na natin yung ating mga pang toppings. Yo.
Ooh.
Sa tatlong order, meron tayong yeah.
Yan.
Ilagay na rin natin yung ating bawang.
Bawang. Yan, yan o.
We, at ito pang spring onion.
Ooh. Spring onion.
Kamayin na lang natin kasi yan yung ping, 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 ping.
Wow.
Ping, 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 ping.
Aesthetic.
Ping, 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 ping.
Ang aesthetic naman.
Eh, di pala natin nalagay yung ano pa, mga toppings na gulay. Ito pa, oh.
Uy, sarap niyan.
Oo.
Oh, akin yan.
Mm.
Yan oh. Ooh.
Oo, dito, dito, dito. Yun.
Ooh.
Lagyan pa natin ng atay. Ay, may atay na yan eh.
Ooh. Ay.
Dito na lang atay. <laughs> Meron ng atay yan kanina eh. Dito na lang. Boobs.
Yan. Uy, manok.
Gulay.
Wow. Yung isa naman, yung isa naman, yung isa naman.
Kabila, gulay. Yun.
Yun. Pares overload.
At ilagay na natin sa ating
Yan. Serve natin. Wow. Restaurant na yan. Sige, sige, sige. Ano yan, oh.
lagyan na natin ng sabaw.
Oo, sarap niyan. Ito sa akin.
Sige, lagyan natin ng sabaw dahil only sabaw to eh.
Oo.
Only sabaw.
Ano, oo. Sarap yan, guys. Diba pa?
Siyempre, galing pa sa ibang bansa ang ano niyan, recipe.
Sino ba gumawa? Oo nga. Sino ba kasing gumawa? Ano? Oo, sarap po.
Anong sinabi nung ano dito? Pares overload ni Diwata, overload pansit bato lang katapat nun.
Oo nga.
Pag ito lumabas na sa market, nako, sinasabi ko sa inyo.
Wala na. Wala nang di yata.
<laughs> So, that's all our
Thank you. Yan, serve na natin.
thank you. Ito ang product mga ka-Oragon at ready to serve na para sa ating mga customer.
Ting, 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 ting.
Okay, customer number one, number two, and this is mine. <laughs> So, that's all. Thank you and paalam.
Thank you. Sarap yan.
Can you say?
Very yummy.
Taob mga Oragon, ha?
Di ba halata guys na nagustuhan?
What can you say?
Very yummy.
Very yummy. <laughs> Baka masagi mo yung juice mo.
Tabi. Tabi, anong masasabi mo sa pagkain?
Full.
Full na full.
Busog.
Pa? Yun. May mga customer natin. Second batch na yan mga ka-Uragon. At may pangatlo pa. Ayos? Yun. Goods.